Hi guys! Welcome to my vlog. Ayan, tara, samahan niyo ako guys. Ihahatid ko tong Shein na sexy costume nurse ng friend ko dahil hiniram ko to siya like 10 days ago, hiniram ko siya kasi nga may paggagamitan sana ako na aatinan ko sanang costume party. So, ang costume ko sana is sexy nurse. Kaso lang hindi natuloy, pero nasuot ko siya. Ginawa ko lang siyang pictorials, pero hindi ko siya nagamit doon sa mismong dapat na paggagamitan ko o dapat na pupuntahan kong event. Ayan, pasensya na, malikot yung mata natin dahil nga nasa daan tayo naglalakad. So, malapit lang naman yung bahay ng friend ko. Almost dalawang building lang yung pagitan namin. Bali tatlo kasama sa akin. 1, 2, 3, 4, ano, apat na building. Which is, tumawid naman tayo dito. So, isa, ayun. Next nitong likod na building na tong nasa harap ko. So, kasi sabi ko nga, after ng event, sasauli ko siya agad. Pero hindi ko nga siya nasauli agad dahil nga pagod agad galing sa trabaho, alam niyo na. Pero siya naman mismo nagsabi na anytime daw or kahit anong araw daw pwede kong ihatid. So walang problema sa kanya, basta masauli lang. So yun na. Ngayong araw ko o ngayong gabi ko siya isasauli. So ayun, pakita ko sa inyo yung building nila ha. Ayan, ayan yung building nila. Ito yung building nila. Ayan, tignan nyo sa baba, ang daming tao. Ang daming tao, may mga tao pa kahit alas 11 pa lang naman ng gabi ngayon. Ayan. Hanggang doon. Ang dami pang restaurant na bukas. Ayan. Ayan. Ayan, tignan nyo guys. Meron silang playground dito. Yung palaruan. Meron silang park dito, park. Ayan. Park nila yan. Laki, no?
Ayan guys, nandito lang tayo sa mismo ng baba ng building nila and mag-elevator tayo. Ayan. Pasok na tayo dahil at least mag-isa lang tayo dito sa elevator ngayon. Wala tayong kaaga, wala tayong ka-eksena. Ayan. Sasauli ko lang to para wala na akong iniisip o wala na akong problema sa kaibigan ko kasi alam niyo na, pag nagpahiram at nagtiwala, so dapat isauli natin agad nang hindi tayo mabad record. So ayun. Hanapin natin yung 314. I don't know where. So, isa-isahin natin sila. 318. Dito pala kasi 38308 yan. So, dito 309. Ayan. So, pakita ko sila sa inyo ha. Magdo-doorbell tayo. Ayan guys, nahatid ko na. Kaso lang, hindi na ako nakapag-video kasi nga hanggang pintuan lang ako dahil nga yung may-ari ng saolian ko is tulog na siya. Nagising lang siya dahil sa tawag ko sa kanya. So, ayun. Di natin siya naipakita sa inyo. But anyway, okay lang yun kasi hindi rin naman siya, hindi rin natin alam kung gusto niya ba magpa-video or pagpakita sa video ko. So ayun, anyway, thank you so much. Nagpasalamat naman ako sa kanya na pinahiram niya ako. And sabi niya nga, okay lang daw and pasensya na hindi niya na ako mapapapasok kasi natulog na siya. So, teka lang guys ha. Ayan guys, pasensya na kasi may nakasalubong tayong isang kaibigan. Ayun, nakipagtsikahan muna ako saglit. Ayan, pauwi na tayo and bibili muna tayo ng water. Kasi isa na lang yung water ko doon and yung water ko is kalahati na lang sa galon niya and baka wala na akong mainom na tubig bukas. So, daan muna tayo ng supermarket, bili muna tayo ng tubig and then that's it, uwi na tayo. Ganon. Pero at least masaya ako dahil nasauli ko na yung ano ko, tawag niya, nasauli ko na yung hiniram kong nurse na sexy costume. So wala na akong iisiping ano, isasauli or wala na akong iisipin na baka mabad record ako pag hindi ko nasauli. Ganon, mga ganong eksena. So guys, dito na po magtatapos ang aking Small video, guys. Mag-small video lang tayo kasi pag mataas yung minutes ng video natin is, alam niyo yun, parang wala masyadong nanonood. So, iksian lang natin yung video natin, guys, para may mga manood sa atin. So, thank you, guys. Yun na nga, maraming maraming salamat sa mga patuloy na nanonood ng ating video, sa mga ina-upload ko. Thank you, thank you so much. Appreciated much. So, thank you, guys. See you in my next vlog. Bye-bye. I love you all. Bye.